Ang uh, kilo. May mga mapipili ring uh, pusit dito, Joel, ano, uh, kailangan lang talagang uh, maingat na uh, pumili ng uh, pusit dahil meron ding uh, uh, iba-ibang uh, klase ng uh, pusit. Pero yung magandang uh, klase dito, yung uh, four hundred ang uh, kilo, yung uh, galunggong naman nasa two hundred fifty. Tulingan nasa two eighty, meron din uh, three hundred, yung hito naman nasa four hundred ang uh, kilo, yung maya-maya four fifty, yung uh, alumahan meron din uh, dito nasa three hundred thirty ang uh, kilo, yung uh, salmon na belly naman uh, uh, nasa four hundred eighty, habang ang uh, pampano nasa uh, three hundred seventy ang uh, kilo. So sa ngayon ay talagang uh, dinadagsa, no, ng uh, mga mamimili. Madaling araw lang na uh, Yuel ay uh, dagsa na yung mga uh, mamimili dito sa Bacoor Public Market. Live mula dito sa Bacoor Public Market, R H twenty-seven, Noche Cacat, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, R H twenty-seven Noche Cacat. Maraming nahabol pa rin sa pamimili ha, dyan sa Bacoor Public Market. Tayo ho'y napapakinggan din dyan via six sixty-six kilohertz sa inyo pong mga radyo. Kumustahin muna natin ang uh, daloy ng trapiko. Matinding uh, traffic daw po nararanasan sa northbound lane ng North Luzon Expressway. Anong uh, specific uh, location mo? R H forty-five, Ray Nadar. Ray, good morning.
Good morning, uh, Noel. Uh, Noel. Ako'y bibigyan ko lamang ng situation report. Itong kahabaan ng North Luzon Expressway, hindi po biro ang traffic kung kayo ay papuntang norte na gagamit ng N L E X, Noel.
Hmm.
Sapagkat mula rito sa Bukana ng Meycauayan hanggang doon na sa may Marilao, yung nasirang tulay, yung binangga ng truck, ay halos pitong kilometro ang haba na halos uh, usad-usad ang takbo na masasakyan.
Ah.
Uh, nag-counter, uh, nag-counterflow na itong N L E X, ginamit na yung isang lane dito sa southbound, pero hindi pa rin sapat sapagkat volume ang mga dumadaang sasakyan dito sa N L E X papuntang north. Yung papuntang south naman ay maluwag na maluwag, walang problema. Nung dumating naman ako sa may bungad ng Mindanao uh, toll gate, ito'y papunta pa rin sa norte, marami, marami na ring truck ang patungo sa north, kaya ito'y magkakaroon na rin ng karagdagang volume ng mga sasakyan at sila ay uh, hanggang sa makarating Doon sa may Meycauayan at doon mismo sa may Marilao, yung tulay na nasira ay doon talaga nagkakaroon ng bara-bara dahil yung gitna ng tulay ay nagkaroon ng mga tubo dito, suporta doon sa na-damage na binangga ng tulay. Kaya yung ating mga motorista, mga kababayan, na pupuntang norte ngayon ay mararanasan nito ang matinding trapiko pagsapit ng Meycauayan hanggang sa Marilao area ng Bulacan sa North Luzon Expressway.
So ang dahilan nito, uh, Ray, yung uh, volume ng mga sasakyan, ano? Dahil uh, meron tayong live feed dito sa N L E X. Uh, tuloy-tuloy naman yung uh, uh, north, uh, oh, tuloy-tuloy northbound, pero kapansin-pansin yung dami rin ng mga truck.
Oh, yung, yung actual video ko, uh, Joel, makikita mo yan.
Mm.
Ah, kadaan-daan ko lang dyan sa lugar na yan. Kaya ako'y huminto muna o nagdaan-daan mo ng tumakbo para makuhanan ko ng video at inurasan ko nga mula doon sa may mismong Marilao Bridge na nasira hanggang sa dulo ng Meycauayan, yung haba ng, uh, ng uh, hindi halos gumagalaw na sasakyan ay uh, kilo, pitong kilometro ay aking uh, sinukat dito sa aking kilometer yung takbo na yan na.
Mm-hmm.
So sa ating mga kababayan ngayon, uh, expect nyo ngayon, kung kayo ay lumayaot na ngayon pupuntang norte, uh, itong traffic nito ay paghandaan nyo dahil hindi na po biro ang pag-build up ng mga sasakyan, Joel.
Alright, uh, maraming salamat at uh, ingat, uh, R H forty-five, Ray Nadar.
Yan ang ating situation, Roel. Back to you.
Maraming salamat, uh, R H forty-five, Ray Nadar, live mula sa N L E X.
Magandang umaga, Pilipinas!
Eh, syempre, kamustahin din natin yung uh, unang araw ng Oplan Baklas para ho sa mga campaign posters na matatandaan nyo, dati nagsagawa rin ng ganito yung COMELEC para naman sa mga national candidate. Ngayon naman, eh, para sa mga local candidates sa pag-uumpisa ng uh, kampanyahan para sa uh, local. Alamin natin ang uh, sa Maynila, R H twenty-nine, Boy Gonzales. Boy, good morning. Go ahead, uh, Boy Z. Babalikan natin ang uh, report na yan ni Gonzales. Iba pa makita, nagpahayag ng kalungkutan si Aksyon Dapat Party List nominee at dating Secretary Hernani Braganza sa napabalitang pagpapatiwakal ng magsasaka sa Nueva Ecija dahil sa baba ng presyo ng palay. Sinabi ng Aksyon Dapat Party List na bagamat itinanggi ni D A spokesperson Asec Arnel de Mesa na ang pagpapakamatay ay hindi sanhi ng pagbaba ng presyo ng palay, nababahala pa rin na ang Aksyon Dapat Party List sa naging katapusan ng buhay ng dalawang magsasaka. Inulit ng Aksyon Dapat Party List na malaki ang problema ng ating mga magsasaka sa kakulangan ng suporta ng gobyerno. Bilang Muli ng partido na masyadong mahal ang mga fertilizer sa bansa, kawalan ng tubig at bodega, mahal na gasolina, kapos sa kapital at mga pangunahing problema sa pagtatanim ng farmers.
Magandang umaga, Pilipinas!
five thirty-seven.
Ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Champion Detergent. Para less time sa labada, more time sa pamilya. Champion Detergent. Para less time sa labada, more time sa pamilya.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng A C S Manufacturing Corporation, I S O Certified, maker of world-class quality Pride Detergent.
Ito hindi tataas, ha? Ito ang malinaw. Walang pagtaas sa presyo, no? Ang tinutukoy po natin ay ang Tangerine Chocolate. Sa tulong po ni Doktor Helen Tan, yung pong mga planta na tunay ng kakao galing Tamaw, hinakot po ito para maitanim po dyan po sa lalawigan ng Quezon. Uh, yan po ang dahilan kung bakit ang mga magsasaka natin dyan sa Quezon hindi na po masyado umaasa sa kopra at saka sa iba pang mga agricultural produce. Tumaas po ang kanilang produksyon o kita sa pamamagitan ng farming na ng tsokolate o ng kakao. At yan ang pinaprocess para maging Tangerine Chocolate. Available po sa zero nine one nine, zero nine five, five nine three five. Meron din mahigit sampung variants ng Tangerine Chocolate available sa tangerine chocolate dot p h. Ang sabi nga po ng Doktor Helen Tan, sino ba't magmamalasakit sa Pilipino kung walang tapatan at sa bawat ang pinagpapasa ng Tangerine Chocolate, kaya maraming sa kailangan sa Pilipinas para uh, tulungan na po ninyo ang mga magsasaka, tulungan po ninyo ang ating lokal na ekonomiya. Tangerine Chocolate, one hundred percent gawang lokal, that taste and is global, kaya tinulungan din po ito ng Department of Science and Technology.
More time sa pamilya. Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa labada, more time sa pamilya.
Bagong taon, bagong pagkakataong manalo ng one million pesos. Sa bagong taon, bagong milyon twenty twenty-five.
Bagong taon, bagong milyon, sali lang, sali lang, baka swerte ka. Bagong taon, bagong milyon, sali na.
Madali lang sumali. Isulat ang iyong pangalan, edad, address at phone number sa kapirmahan. Ilagay sa white legal size envelope kasama ang alinman sa mga required proof of purchase. Sa labas ng envelope, isulat ang bagong taon, bagong milyon, ang P O P na ginamit at ang M B C station na iyong pinapakinggan. Ihulog ang entry sa mga M B C stations
Nationwide at may weekly draw at grand draw kung saan pwede kang manalo ng one million pesos. Tibay, Unique Toothpaste, Pride, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin D three, Charm Fabcon. See posters or visit our official Facebook page and website for details. Promo period is from February ninth, twenty twenty-five to April eleventh, twenty twenty-five. D T I Fair Trade Permit number F T E B two one three four six seven, series of twenty twenty-five. Star Wax, ang number one floor wax. May special formula na mas malakas tubig, balik kintab ang sahig. Star Wax Floor Wax, manufactured by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality. Baka naghahanap ho kayo ng magandang investment opportunity. Ito na ho yung pinakamurang ready for occupancy unit ngayon with easier terms, ten percent lamang ang down payment. Sa Westchester Road D, dyan po sa Central Luzon, si Vera Mata, si Vera Bacolor, at saka si Mira, at si Vera S H. Ang gagawin lamang po ninyo, makipag-ugnayan po sa zero nine nine six nine one five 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 o sa zero nine four seven four. Ulitin natin, ha? Pag-ugnayan po sa zero nine nine six nine one five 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 o sa zero nine four seven four three four five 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 five. Ito pa rin ang pangarap na magkaroon ng sariling bahay.